Sumakabilang buhay na ang batikang aktres at humanitarian na si Rosa Rosal sa edad na siyamnapu't pito. Ito ay inanunsyo ng Philippine National Red Cross sa kanilang social media post. Anila, "With deepest sadness, the Philippine Red Cross announces the passing of Governor Rosa Rosal. Gov Rosal leaves behind a legacy of genuine service, dignity, and love for humanity, a legacy that will continue to guide the Philippine Red Cross and inspire generations of volunteers." Mismong si Gordon ay nakiramay rin kung saan inilarawan niya si Rosa na a devoted and iconic volunteer whose life was defined by compassion and unwavering service. Through her tireless advocacy, she helped create a national consciousness for voluntary blood donation, inspiring countless Filipinos to give the gift of life. Ipinagmalaki rin ni Gordon na dahil sa humanitarian work, liderato, at walang sawang serbisyo publiko, iginawad sa yumaong batikang aktres ang prestihiyosong Ramon Magsaysay Award, ang Asia's highest honor. Natanggap din niya ang Order of the Golden Heart, Grand Cross, noong two thousand six, bilang pagkilala sa kanyang lifetime dedication sa public service. Ilan lamang sa mga pelikula ni Rosa ay ang Anak Dolita, Badjao, Biyaya ng Lupa, at Sonny Boy, kung saan napanalunan niya ang FAMAS Best Actress Award. Bukod dyan, kinilala rin siya sa publiko dahil sa kanyang serbisyo kabilang ang pagiging miyembro ng P N R C Board of Governors mula pa noong nineteen sixty-five.